Sino daw kaya ang utak? Sino daw kaya ang mastermind na nais magpatahimik dito kay Kerwin Espinosa? Kayo po, nahuhulaan niyo ba? Alam niyo ba? Meron na ba kayong nasa isip niyo? Kasi po ang mga kababayan natin, ang mga netizens, alam na alam at tumbok na tumbok kung sino ang may pakana neto. Kerwin Espinosa said he is ready to testify before the International Criminal Court in The Hague, Netherlands, over former President Rodrigo Duterte's war on drugs. Matapang. Mukhang lalong madidiin etong si Digong. Yan po ba ang sinasabi niyo na posibleng makauwi ang dating Pangulo? Diyos ko, mukhang napakalabo. Kamuntikan na etong si Kerwin Espinosa. At yun nga, sino nga ba daw ang utak <laughs> sa pagpaslang, sa attempt na paslangin nga etong si Kerwin Espinosa? Totoo yun. Bakit hindi? Madali lang. Kung talagang gusto nilang patahimikin ang lahat ng pwedeng tumestigo laban sa kanila, talaga pong gagawin yan ng mga Duterte. Nababasa natin yan sa comment section. Ang ibig kong sabihin, wala na silang ibang paraan. Sukol na sukol na. Wala na silang pwedeng lusot. Sabi ng isang netizen, malamang kumikilos na yung death squad na itong si Duterte para mawala yung mga testigo nga. At yung sinasabi daw natin si Sara Duterte na nasaan yung mga pangalan ng 30,000 na EJK victims. Gusto daw kuhanin, di ba? Hinahanap ni Sara Duterte yung 30,000 na pangalan. Kasi ang gusto daw nitong mga ito ay ipagurgur yung lahat ng posible ngang tumistigo, kapamilya, kamag-anak, kaibigan, ng mga biktima na yon. Oh, mautak din itong ICC at ang mga abogado talaga, ano ho, ng mga EJK victims. Total, hindi naman talaga kailangan na ipresenta lahat ng ebidensya, lahat ng 30,000 na victims. Yun nga, para lang ma-identify yung systematic na pagpatay ay sapat na pala yung 40-something na murder or na napatay na ipresenta nga nitong mga EJK lawyers. Yun ang magaling. Yun ang tama. Ay kung totoo ito na talagang ipaliligpit na itong mga Duterte, yan ay galing sa mga kababayan natin. Ano ho? Oh, nakakapagtaka? Hindi na. Ulitin ko, wala na kasi talaga silang ibang paraan. Ito pa, kawawa ang pamilya daw nitong si Kerwin Espinosa dahil yun nga, pinagbantaan. Sana daw ito ay mapansin ng gobyerno at dapat daw ay itama.
May kinalaman daw kaya dyan atong si Kalbo? Yan ang katanungan ng mga netizens, ng mga kababayan natin. Ano ang kinalaman ni Kalbo? Nako po. Oh, ayan, ang utak, ang mastermind, at mukhang meron pang isa na kumikilos din para nga mawala sa landas nila itong mga posibleng maging testigo laban sa kanila. Good luck!